Pinagbubuntis mo. Bakit hindi mo man lang sa akin sinabi?
Bakit pa? Hiwalay na tayo, wala ka ng pananagutan sa akin.
Nagkakamali ka doon, Ellery. Kahit magkahiwalay na tayo, kahit kailan, hindi ko tinalikuran ang pananagutan at tungkulin ko sa'yo. Kay Samantha. Dahil kayo ang buhay ko.
May kanya-kanya na tayong buhay, Jonas. Yun ang binigay sa atin ng batas nung maanal ang kasal natin.
Ayoko ng ibang buhay. Ikaw, si Samantha, at ang magiging anak natin. Ellery, kayo ang kailangan ko.
Hindi na kita kailangan, Jonas. Hindi ka na namin kailangan na magiging anak ko. Umalis ka na. Iwanan mo na ako. Jonas,
Naging mahina ako noon. Hinayaan ko maanal ang kasal natin. Pinirmahan ko ang annulment papers dahil yun ang gusto ng isip ko. Pero hindi yun ang gusto ng puso ko.
huwag mo nang ibalik ang nakaraan, Jonas. Hiwalay na tayo, tanggapin mo na lang yun.
Hindi, Ellery. Buntis ka at ako ang ama. Kahit ilang beses mo akong ipagtabuyan, hinding-hindi ako lalayo sa'yo. Hindi ko kayo pababayaan na magiging anak natin.
Bakit ba ayaw mo akong pakawalan?
Ellery, dahil mahal kita. Dahil kahit kailan, hindi nagbago ang nararamdaman ko para sa'yo.